Hello guys, good afternoon! Guys, ako po ay lumalapit sa inyo ngayon na humingi ako ng tulong. Guys, maawa ka naman kayo sa akin, pagbigyan nyo na po. Ngayon lang po ako sa inyo lalapit para humingi ng tulong sa aking 58,000 na followers. Merong lumapit sa atin guys na nanghingi ng tulong na hindi ko kayang mag-isa. So ngayon hihingiin ko po ang inyong tulong guys. Hindi ako manghingi ng pera kundi tulong sa pag-share sa videong ito. Merong lumapit sa akin na kababayan natin na ipinaabot sa akin at sinend sa akin ang videong ito. Isa sa mga kababayan natin sa Cotabato na nakatira sa isang maliit na bahay. At si nanay ay medyo may kapansanan, hindi makatayo, kaya ang hirap po ni nanay maghanap buhay, ultimong kumilos sa loob ng kanyang pamamahay. So sana naman guys, tulungan ninyo ako na makarating itong mensahe doon sa himpilan ni Raffy Tulfo, kung sino man ang makatulong na ahensya sa gobyerno, kasi sa tingin ko si nanay ay kailangan ng government assistance dahil po sa kanyang kalagayan. Nahirap po siya maglakad, baka meron siyang problema sa kalusugan at maagapan ang kanyang problema guys. So guys, tulungan nyo akong i-share ang videong ito para makarating sa kinaukulan kung sino man po ang may magandang loob na makatulong kay nanay sa kanyang kalagayan. Dahil si nanay ay walang anak at patay na po yung kanyang asawa at meron siyang kapatid na hirap na hirap din sa buhay. Kaya ang lang maitulong ko lang dito, maitulong natin yung pag-share lamang sa videong ito ay isang malaking bagay na po yan na matulungan natin si nanay para makarating po sa himpilan ng ating gobyerno kung sino man ang makakatulong kay nanay sa DSWD, si Raffy Tulfo. Pakitag guys, pakitag natin kung sinong dapat tumulong kay nanay. Sa ngayon guys, wala tayong ibang magagawa kundi tulungan, i-share natin ang videong ito at magpapadala din tayo ng maliit na assistance para sa kanyang pagkain. Maraming maraming salamat po.